Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta, mga kaibigan? Alam mo ba na isa sa bawat apat na tao na lampas 65 taong gulang ay may katarata? At pagdating ng edad na 80, isa sa bawat dalawa ay maaapektuhan nito. Araw-araw, mahigit 28,000 katao sa buong mundo ang nagkakaroon ng katarata at marami sa kanila ang nabubulag dahil dito. Ngunit alam mo ba na may natural at mabisang paraan upang mapigilan o kahit matunaw ito? Pag-usapan natin ang pinakamahusay na natural na lunas para sa katarata. Kaya siguraduhin panoorin hanggang dulo para sa mahahalagang nutrition tips na maaaring makapagpabago sa iyong buhay. Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Ano ang katarata at bakit ito nangyayari? Ang katarata ay ang unti-unting pag-ulap ng lente ng mata na nagiging sanhi ng malabong paningin at, sa kalaunan, pagkabulag. Isa sa mga pangunahing dahilan ng katarata ay oxidative stress, isang proseso na parang kalawang sa loob ng ating mata. Normal na ang ating mga mata ay may organisadong protina na tinatawag na crystalline, isa sa pinakamatagal na protina sa ating katawan dahil nabuo na ito noong tayo ay nasa sinapupunan pa lamang. Ngunit hindi ito tulad ng atay na kayang mag-regenerate. Kapag ito ay nasira, hindi na ito napapalitan. May ilang salik na maaring magdulot ng pinsala sa lente ng mata. Una, glycation. Ang sobrang asukal sa katawan ay nagdudulot ng pagkakadikit ng asukal sa protina na nagiging sanhi ng pagkasira ng lente. Pangalawa, diabetes. Maraming may diabetes ang nagkakaroon ng katarata ng mas maaga kaysa sa normal. Pangatlo, paggamit ng steroids. Ang matagalang paggamit ng steroids gaya ng prednisone ay maaaring magdulot ng pinsala sa mata. Pang-apat, kakulangan ng antioxidants. Ang mata ay nangangailangan ng sapat na antioxidants upang labanan ang oxidative stress. Panglima, maling diet. Ang pagkain ng junk food at mga langis na puno ng trans fat ay nagpapabilis sa pagbuo ng katarata. Karaniwang gamot.
Ligtas ba ang operasyon? Kadalasan, ang solusyon sa katarata ay operasyon upang palitan ang nasirang lente ng artipisyal na lente. Bagamat epektibo ito, hindi lahat ay may kakayahang sumailalim dito at may mga komplikasyon din gaya ng impeksyon, pagkasira ng retina, at pagbalik ng panlalabo ng mata kahit naoperahan na. Ngunit paano kung may natural na lunas na maaring makatulong? Ang natural na lunas para sa katarata. Ayon sa isang pag-aaral sa Moscow Helmholtz Research Institute of Eye Diseases, isang partikular na anyo ng carnosine na tinatawag na N-acetylcarnosine, NAC, ay may kakayahang tunawin ang naipong protina sa lente ng mata. Ang NAC ay isang uri ng super antioxidant na hindi lang basta tumutunaw ng nasirang protina, kundi pinapagana rin ang likas na antioxidants ng mata. Pero hindi ito iniinom bilang supplement, mas epektibo ito bilang eye drops. Sa isang pag-aaral, ginamit ng mga siyentipiko ang 1% na eye drops sa mga kuneho at nakita nilang kaya nitong tumagos sa mata sa loob ng 15 to 30 minutes. Kalaunan, sinubukan nila ito sa 49 na tao na may edad 65 pataas na may katarata. 41% ng mga mata na ginamot ng NAC ay nagpakita ng pagbawas sa paglabo ng lente. 90% ng mga ginamot na mata ay nagpakita ng unti-unting pagbuti ng paningin. 89% ng mga ginamot na mata ay nagkaroon ng mas magandang pagtugon sa liwanag. Ang pinakamaganda rito, walang iniulat na side effects sa paggamit ng NAC eye drops. Paano ginagamit ang NAC eye drops? Maraming nagtatanong kung gaano katagal bago makita ang epekto ng NAC eye drops. Ayon sa mga eksperto, maaaring abutin ng 3 hanggang 5 buwan bago mapansin ang malinaw na pagbabago. Dahil ito ay natural, hindi ito kasing bilis ng operasyon, pero ligtas at walang malulubhang side effects. Ang problema lang, hindi ito madaling hanapin. Dati, may mabibiling NAC eye drops sa Amazon, pero tila nawala na ito sa merkado. Gayunpaman, may ilang online sources kung saan maaari itong mabili. Paano maiiwasan ang katarata? Bukod sa paggamit ng NAC eye drops, mahalaga ring baguhin ang ating lifestyle upang mapabagal o maiwasan ang katarata. Number 1, iwasan ang sobrang asukal. Ang labis na asukal ay nagdudulot ng glycation na nagpapabilis ng pagkasira ng mata. Number 2, piliin ang tamang pagkain. Kumain ng pagkaing mayaman sa antioxidants tulad ng sibuyas, Mayaman sa quercetin, isang powerful antioxidant. Itlog. May lutein at zeaxanthin na mahalaga para sa mata. Madahong gulay. Napakaraming antioxidants at bitamina para sa kalusugan ng mata. Grass-fed na karne. Mayaman sa omega-3 at antioxidants. Number 3, umiwas sa seed oils. Ang mga langis na gawa sa canola, soybean, at sunflower ay nagdudulot ng oxidative stress sa katawan. Number 4, dagdagan ang vitamin A. Kailangan ito ng mata upang mapanatili ang malinaw na paningin. Mahusay na pinagmumulan nito ang cod liver oil at atay ng hayop. Number 5, uminom ng B vitamins. Ang B6, B2, at folate ay mahalaga sa pagpapanatili ng kalusugan ng mata. Ang katarata ay hindi dapat maging hatol sa pagkawala ng paningin. May mga natural na paraan upang mapigilan ito at kahit matunaw ang namuong katarata sa lente ng mata. Sa pamamagitan ng tamang pagkain, pag-iwas sa mga nakakasamang kemikal, at paggamit ng eye drops, may pag-asa tayong mapanatili ang malinaw na paningin kahit sa ating pagtanda. Kung gusto mong subukan ang natural na remedyo na ito, siguraduhin mong suriin muna sa mga eksperto at hanapin ang tamang produkto. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.